Anthony Jennings, kinumpirma ang hiwalayan sa longtime girlfriend. Kinumpirma ng aktor na si Anthony Jennings na hiwalay na sila ng longtime girlfriend niyang si Jam Villanueva, na hindi bahagi ng showbiz. Ayon kay Anthony, ang kanilang hiwalayan ay nangyari ilang buwan na ang nakalipas, ngunit ngayon lamang niya ito isiniwalat sa isang media conference para sa kanyang bagong serye na Incognito. Ano kaya ang dahilan ng kanilang hiwalayan matapos ang matagal na pagsasama? Inamin ni Anthony Jennings na may personal issues silang dalawa, ngunit pinili niyang hindi ibahagi ang mga detalye. Hiniling din niya sa publiko na igalang ang pribadong buhay ni Jam, lalo na't hindi ito isang celebrity. Ipinapakita kaya nito ang pagsisikap ni Anthony na protektahan si Jam mula sa mata ng publiko. Sa nasabing panayam, inamin ni Anthony Jennings ang kanyang mga pagkukulang sa relasyon na naging sanhi ng kanilang hiwalayan. “Problema ko yon at dapat ko iyong ayusin mag-isa," pahayag niya. Ang kanyang pagiging tapat ay umantig sa marami niyang tagahanga. Ipinapakita ba nito ang kanyang pagiging mas mature sa pagharap sa mga hamon sa personal na buhay? Hinikayat din ni Anthony Jennings ang kanyang fans na igalang ang pribadong buhay ni Jam Villanueva. Marami ang pumuri sa kanya sa maayos niyang paghawak sa sitwasyon at sa kanyang pagprotekta kay Jam mula sa intriga. Nararapat ba na mag-focus na lang ang mga tagahanga sa karera ni Anthony imbes na sa kanyang personal na buhay? Habang naghahanda si Anthony Jennings para sa Incognito, inaabangan ng kanyang mga fans ang panibagong kabanata sa kanyang karera. Magiging simula kaya ito ng bagong yugto para kay Anthony Jennings, parehong sa personal at propesyonal na aspeto?